Guys, dito sa umpisa guys. Hindi guys, oh. Kailangan natin pihitan ito guys. Ganito yung simula guys. Yan. Yan guys. Taw na lang tayo ng isa guys. Kanina sa hawakan tayo nagsimula guys. Baliktad naman tayo guys. Paano maglinig? Ganito lang guys. Ganito lang magpihit ng lagare guys. Ganito. Yun, tapos. Hasain na natin guys.
Oh. So yun guys, may nagtanong kasi sa atin guys, kung paano maghasa, paano maglingig, yung pagpihit ng ngipin ng lagare guys. Tamang-tama guys, kasi ito guys, yan, malalaki yung ngipin niya. Kitang-kita nyo guys kung paano natin pipihitan ito guys. Tara tara, kita ko sa inyo. Lapit ko lang yung video guys. Ayan. Ano, Una guys, pihitan natin guys. Ayan, ganyan oh. Ayan. Klaro ba guys? Ganyan guys oh. Isang ngipin, tapos laktaw ka ng isang ngipin. Ano guys? Ayan. Ayan guys. Isang ngipin, laktaw ng isang ngipin. Ayan. Yun yung gagawin natin guys. Ayan. Ayan siya guys. Klaro ba guys? Ganyan maglingi guys ha. Pihit. Ganito maglingi. Ayan. Tapos pag natapos mo na, ganito guys. Lahat ng ngipin na nakatutok pababa guys. Yan yung pihitan mo guys. Tapos mo na dito, baliktarin mo naman. Yan. Kanina dito tayo nagsimula, ngayon dito naman. Yan guys ha. I hope nakikita nyo guys. Yan guys oh. Yan ginagawa natin guys. Madali lang siya guys. Hindi naman siya kahirapan. Gaya na sinabi ko, lalaktawan mo lang yung isang ngipin. Yan. Yan, tapos na. Hasain na natin ito guys. Diyan nga pala, paliwanag ko sa inyo guys. Ito guys. Yan. Ito yung pampihit guys. Kahit na anong higpit ng pihit mo, hindi siya pantay pa rin yung ngipin kasi ito yung stopper niya guys. Ayan, ito yung stopper niya. Ito, ito, ito. Ayan. Ganyan siya guys. Yan. Kaya lahat ng napihitan mo pantay talaga guys kasi may adjustment siya guys, may stopper siya. So ito guys, hasain na natin guys. Tara. Dapat guys, pag maghasa kayo guys, ito, itong siko nyo, nakapatong dito sa hita nyo, di kaya sa tuhod nyo, para hindi siya, para pantay siya guys. Ganyan yung unang posisyon. Ito yung pangalawa. Ito naman yung pangtatlo. Ito naman yung pang-apat. Yan yung apat na posisyon guys. Dapat guys forty-five degree. Yan guys oh. Dapat forty-five degree. Ganyan siya. So tara. Ganyan siya guys.
First position. Ito naman yung number two. Ayan. Ito yung pantatlo guys. Apat guys. Yan. Yan. Tapos. Ganun lang guys. Tapos na guys. Yan na siya. Diba? Madali lang. Basic. So, salamat sa panonood guys. And peace out!
Bye.